Happy Saturday afternoon at welcome po dito sa ating panibagong video. So ang pag-usapan naman natin ngayon guys, kung paano natin makuha ang ating sahod sa BIGO. So may nagtatanong kasi dito, si Mami Mitch. Shout out sa iyo, Mami Mitch. At yun, gagawa natin itong video na ito. At antabayanan mo, Mi, hanggang matapos. At sa lahat po na nakapanood tong video na ito. At Mi, kung may hindi malinaw sa'yo, so maaari lang kayong mag-comment dyan sa comment box.
Wow!
So, umpisa na tayo. Let's go! Go, go, go!
Yan ang kunin natin guys, $33. So, enter na natin ang ating password. Okay guys, so na-enter na natin. So next, proceed na tayo. I-click mo yung exchange all. Ayan. Yun, $33. At i-ano lang natin yan, confirm. Ayan. So pindutin mo yung confirm. Ayan. Pag mapindot mo na siya guys, ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. So maghantay lang tayo ng 1 to 5 days, working days. Yan. Para makuha na natin ang ating sahod sa BIGO. Ayan. Ganun lang siya guys. Ganun lang siya kasimple. Thank you for watching. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload. At see you next time. Bye-bye.